Mga ka-Republic, sa finals press conference, lantarang inamin ng Talk 'N Text import na si Rondae Hollis-Jefferson na hindi pa rin niya nakakalimutan ang kanyang koponang Jordan ay pinataob ni Justin Brownlee at ng Gilas sa gold medal match sa Hangzhou Asian Games. Masakit pa rin daw iyon sa kanya. At isa iyon sa magiging motivation ni Jefferson para makaganti kay Justin Brownlee. Ngunit mas matindi ang sinabi ng T N T coach na si Chot Reyes. Consistent daw ang kanyang team at kaya nilang maglaro ng consistent. At mayroon pa siyang bold prediction. Kukunin daw nila ang kampyonato in six games. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, mukhang kumpiyansang kumpiyansa si Chot Reyes na malalakdawan nila ang Barangay Ginebra sa pagharap nila sa Best of seven Final Series na sisimulan ngayong October twenty-seven. Buo ang tiwala niya sa kanyang mga players, hindi raw nila kailangang umasa sa swerte para manalo. Kaya nga nagbitiw siya ng isang prediksyon na tiyak na hindi katutuwa ng mga Ginebra fans. Kaya raw nilang sungkitin ang championship sa loob ng anim na laro. Ibig sabihin, four two. Ang problema nga lang daw, number one daw ang Ginebra pagdating sa swerte. Ibig bang sabihin ng T N T coach, marami sa panalo ng Ginebra ay dahil lang sa swerte? Swerte lang ba na nasweep ng Ginebra ang Meralco sa quarterfinals? Swerte lang ba ang winning three ni Brownlee sa Game two laban sa Bolts? At ang four two laban sa S M B sa semis? Swerte lang ba yon? Gusto lang sigurong i-motivate ni Chot Reyes ang kanyang mga players kaya siya nagsalita ng ganito. O siguro'y gusto niyang i-challenge ang kanyang mga star players upang gawin ang lahat para di sila mapahiya. Ngunit ang ganitong mga bold prediction tungkol sa magiging resulta ng isang championship series ay lalo lamang magdadala ng kahihiyan kapag hindi nangyari. Sa kabilang banda, walang ganitong mayabang na prediksyon na maririnig mula sa panig ng Ginebra. Basta ang sinasabi ng Ginebra coach, this championship series is made in heaven at magiging classic daw ito. Ibig sabihin ni C T C, magiging dikdikan ng laban ng dalawang kupunan, ngunit hindi nagbigay ng prediksyon ng American mentor sa kung sino ang mag-uuwi ng korona. Pwedeng ang T N T, pwedeng ang Ginebra.
After ng elimination at playoffs, sa best import race ay lamang ng bahagya si Rondae Hollis-Jefferson laban kay Justin Brownlee. Ngunit hindi ito distraction para sa resident import ng Barangay Ginebra. Tulad nung bagong dating pa lang dito sa P B A si J B, lagi siyang nauungusan ni Allen Durham sa Best Import Honor. Ngunit lagi namang nasusungkit ni Brownlee ang pinakamahalaga sa lahat, ang kampyonato. Halimbawang magtutuloy-tuloy ang paglamang ni R H J sa stat points upang mapagwagian ang Best Import Award, hindi ibig sabihin nito'y madali nilang maibubulsa ang kampyonato. Alalahanin natin tatlong beses na tinalo ni Allen Durham sa naturang award si J B, ngunit tatlong beses namang ibinulsa ng Ginebra ang titulo. Sa pang-apat na beses ay si Tony Bishop na ang import noon ng Meralco. Noong season forty-seven ay tinalo ng T N T ang Ginebra sa Governor's Cup Finals at si Rondae Hollis-Jefferson din ang import noon ng T N T. Ngunit nakamarka sa isipan ng lahat na food poison noon si J B. Mayroon siyang game na di natapos at ng mga sumunod pang games ay wala na siya sa tip-top condition. At ngayon muling magtutuos ang dalawang kupunan para sa championship at nauna na nga nagbigay ng prediksyon ang coach ng Talk n Text. Kukunin daw nila ang kampyonato in six games. Kung gusto ni Chot Reyes na magkatotoo ang kanyang prediksyon, mas gugustuhin ito ni Rondae Hollis-Jefferson dahil sa bibig mismo niya nang galing, hindi pa rin daw niya nakakalimutan ang pagkatalong ipinalasap sa kanya ni Justin Brownlee at ng Gilas na pinamumunuan ni J B sa Hangzhou Asian Games. Lagi pa rin daw niya iyong naaalala hanggang ngayon. Masakit daw na silver medal lang ang nakuha nila at kung sakali raw na nabaligtad ang sitwasyon, kung ang Jordan ang nagwagi ng gold, magiging masakit din daw iyon sa mga Pilipino. Ganun daw ang sakit na kanyang naramdaman. Hindi nahiya si Jefferson na inamin, ganun na raw talaga siya since high school pa lang siya. Hanggang ngayon ay naaalala pa rin niya ang pagkatalo ng kanyang team noong high school sa state championship. At mula raw nang matalo sila ng Gilas sa Hangzhou Asian Games, matagal daw niyang hinintay ang pagkakataong ito na muling makalaban niya si Justin Brownlee. At mamaya masisimulan ng muling paghaharap nina Justin Brownlee at Rondae Hollis-Jefferson. Nakuha ni R H J ang numero ni Brownlee nang minsang magharap sila sa finals dito sa P B A. Ngunit sa mas mataas na level, numero naman ni R H J ang kinuha ng Ginebra Imports sa Hangzhou Asian Games. Sino ang magwawagi sa pangatlong beses nilang paghaharap sa finals? Masisimulan kaya ni Chot Reyes ang prediksyon niyang susungkitin nila ang titulo sa pang-anim na laro? Abangan natin. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Barako Mananabas mula dyan sa Italy. Salamat sa suporta, idol. Sa iyo rin, shoutout Leonard Quiambao. Yes, nasa final na tayo. Sana tayo ang magwagi. Sa iyo rin, Amar Mapayo and Adoni Salazar. Shoutout sa inyong dalawa mga idol. Sa iyo rin, Rosemary Juan at sa iyo, Via. Happy watching. Sa iyo rin, shoutout John Andre Trambulo. Shoutout sa iyo. Salamat sa suporta, idol. Sa iyo rin, shoutout Merson Kabady Vlog mula dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. Shoutout sa iyo. Sa iyo rin, Rico Nicanor Factor. Yes, go, go, go Ginebra. Sabi niya. Sa iyo rin, shoutout Chef Ron T V. Yes, parehong magaling. Pero sana mangibabaw ang Ginebra. Sa iyo rin, Joel Atienza, shoutout sa iyo. At sa iyo, Carion Family, go, go, go Bicol, Bangon Bicol. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.